Needs niya.
So, sir, ano po bang marirecommend nyo? Budget friendly lang, sir. May nakita ka dun eh. May pa-spin na wheel kayo dun, sir eh.
Ano ba? Ah, oo, yun.
Ah, di ba?
Ah, wala tayong lusot.
Halatang idol ko kayo.
<laughs> Hanggat di natin makuha yan, sige, huwag natin tigilan yan.
<laughs>
<laughs> Okay, good day mga bossing ha. Another day, another Chromebooks na naman tayo syempre, yung mga bestseller natin. At abangan natin mga customer natin darating ngayon. Malay natin, meron na makakuha sa ating iPad. Ayan, so hintayin natin sila guys. Naka ano tayo ma'am, naka-vlog, okay lang po.
Ah, sir.
<laughs> Ayan.
Ah, kaya na idol ko kayo. Alam ko may ganyan kayo, sir.
Idol ako na ma'am. Mamaya na lang yung picture natin. <laughs> Joke lang.
<laughs> Kailangan po kasi namin ng mga PowerPoint, Excel, tsaka ng Word po, sir.
Uh, three seven.
So, sir, ano po bang marirecommend nyo po?
It's me.
Budget friendly lang, sir.
Ito kasi, ito naman yung isa sa mga ano naman natin. Touchscreen naman kasi ito, ma'am. Pero ang difference lang naman na ito, pwede yung bigay sa'yo ng mga four K lang naman to. Mas mataas yung storage niya.
Pwede rin ba yun sa work from home ako as encoder? Pwede rin.
Ah, ito ma'am, pwede. Siguro mas ganito yung prepared mo, ma'am.
Updated siya.
Isa sa mga bestseller namin to. Ito ma'am, naka four gig RAM, thirty-two gig internal storage naman. Tapos touchscreen, may mga Word, Excel, PowerPoint, nagiging tablet na rin po siya.
Ah.
Huwag nyo alalahanin yung warranty namin. Dali nyo lang dito, within one year kami bahala dyan. Tapos yung mga freebies pa rin natin dito, meron tayong mouse, mousepad, laptop pouch.
Mm.
Bigyan na rin kita ng bag.
Sige, sir. Yan na lang po. Yan po yung reco nyo eh.
Okay. Maganda kasi talaga to ma'am. At medyo limited na lang din kasi available namin ito.
Yun nga yung nakita ko usually for walk-in lang.
Oo, for walk-in lang din talaga.
Lagi sinasabi ni sir.
Oh. Na-upload nyo na ba yung ano natin? Yung bago?
<laughs> May nakita ka dun eh. May pa-spin na wheel kayo dun, sir eh.
Ano ba? Ah, oo, yun, yun.
<laughs> Ah, di ba?
Buti ma'am, napanood mo. Ah,
Halatang idol ko kayo, di ba? Sabi ko, pinapanood ko kayo, sir eh.
uh, uh, Wala tayong lusot.
<laughs>
<laughs> Tapos syempre, yung pre-spin natin kasi ma'am ngayon, pwede kang manalo ng iPad. Syempre, wala kang talo doon. Parang hindi makukuha ang freebies doon.
Sabi nga ni sir, wala daw daya yung wheel.
Walang daya, walang may madaya dito, ma'am.
<laughs>
<laughs> Ma'am, pag dito ma'am, tumapat po siya. Ayan. So, yun. So, yun, sa inyo na po yung iPad. Ah, sige ma'am.
Paano po ba, sir? Papunta po ba sa akin o sa inyo?
Kahit saan, ma'am. Basta umikot lang.
Sige ba?
Yan na, guys!
Up, up, up.
Oh, oh. Ano ba? Headset.
Oy, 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 oy,
Bumalik, bumalik. Try again. Meron ka bang isang chance, ma'am? Ayan natin.
ano ba yan?
Paano siya?
Nakaka-tense pala.
Oh my gosh.
Ay, ay. Ah!
Try again ulit. Isa pa, isa pa.
Last one.
Agad di natin makuha yan. Sige, huwag natin tigilan yan. <laughs> Ayan.
Thank you po.
S D card, ayan, nanalo si ma'am. one twenty gig, guys. Ito yung napanalo na ni ma'am.
Thank you po.
Lagay ko na dito, ma'am.
Aba, ma'am. Thank you po, sir.
Salamat po sa pag-visit. And guys, done deal tayo.
Mm. Thank you po.
<laughs> And salamat po, ma'am, sa pagbisita.
Legit po.
Sir, salamat po. Okay, thank you very much po. Salamat.
Legit, different.
Ay, legit kita daw.
Thank you.
Okay. Ayun mga bossing, done deal na naman tayo, no, sa mga customer na bumisita sa atin ngayon. At uh, medyo nanlambot ako guys, ang dami nila. At uh, yan, uh, wala pa rin nanalo din sa ating iPad. At uh, next time ulit. So congrats pa rin sa lahat ng mga nanalo sa atin, mga bossing ng mga headset, speaker at saka S D card. Thank you very much sa lahat ng mga nanalo. Sa lahat ng mga gusto mag-visit pa mga bossing. Ayan, punta lang po kayo dito nine A M to six P M Monday to Sunday na po tayo, no? So sa Sunday, abangan nyo si Boss Jassel sa Sunday. So maraming maraming salamat. Peace out, Masay.